Okay, pag-usapan natin ang tungkol sa period to file appeal, no? And related to that, yung <clears throat> period din sa mga submission ng pleadings sa NLRC. Ito yung mga labor case, no? Kasi ang isang subscriber natin, may question siya na yung kalaban daw niya na-receive yung decision ng labor arbiter November 8, no? So until November 18 ang deadline, no? Ibig sabihin 10 days, no? Kasi ang days na binibilang dyan sa 2011 NLRC Rules of Procedure ay calendar days, no? So kailan ba ang kanyang deadline? Sa kaso kasi ng kalaban niya, November 20 nag-file, no? Kasi ang 18 nag-fall ng Saturday. So ang tanong, paso na ba ang appeal ng kalaban niya o hindi pa? Bago tayo mag-proceed, shout out muna natin yung ating mga masugid na taga-subaybay sa ating YouTube channel, no? Pati sa followers natin sa Facebook. And of course, as always, malaki ang pasasalamat natin sa mga sumusubaybay sa atin. At any rate, panoorin na rin natin ang ating YouTube rules na isisingit natin dito. Going back sa ating discussion, ano, pagdating kasi sa mga pina-file dyan sa labor case sa NLRC, ang bilangan lagi ng period dyan ay calendar days. Pag sinabi mong calendar days, susundan ang bilang ayon sa pagkakasunod-sunod sa calendar. So halimbawa, meron tayong 10 calendar days within which to appeal, no, the decision of the labor arbiter, no? Kapag ka 10 calendar days, halimbawang ang papel ay natanggap November 8. So kung bibilangin mo sunod-sunod, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. O 18, yan ang 10 calendar days sunod-sunod. As always, pag nagbibilang ng period, yung unang araw, huwag mong bibilangin. Ha?
Pero isasama mo ang huling araw. Ang ibig sabihin nun, ganito, natanggap November 8, huwag mong bibilangin ang 8. Ha? Bibilangin mo ang 9. Okay? So 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So yung last, bibilangin mo yun, yung 18. Ha? So, exclude the first, include the last. Yun ang sinasabi ko. Now, dahil 10 calendar days yan, ibig sabihin wala siyang pakialam kung Sabado o Linggo o holiday ang tinamaan. Ano? Basta tinamaan lang yung dinaanan. Ano? Pero kapag ka ang huling araw niyan ay pumatak ng Sabado, Linggo o holiday, ang deadline niyan uurong. Ha? On the first working day after such Saturday, Sunday, or holiday. Yun ang ibig sabihin. So, assuming nagbilang tayo ng 10 days, no, November 8 natanggap, ang ika-10th day niya ay pumatak ng Sabado. O, diba? On the first, ang sabi sa rule natin, first working day following such Saturday, Sunday, or holiday. So, pumatak ng Sabado, ang 18. O. Ang tanong, what is the first working day after Saturday? Sunday ba? Ang sagot, no. Sunday is not a working day. Okay? So, the 19 is not the deadline. Monday, the 20 is the first working day following such Saturday or Sunday. So, 20 ang deadline niyan. Okay? So, halimbawa naman na natanggap ang papel, ang decision November 10. Ano, bibilang tayo ngayon. 10, again, exclude the first day. Kalimutan mo ang 10, magsimula ka sa 11. So, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ang deadline. Okay? Ang tanong, anong nangyari dun sa Saturday, Sunday na tinamaan, na dinaanan? Disregard yon kasi hindi naman doon pumatak ang last day ng ika-10th day. Dinaanan lang siya. Hindi katulad kanina noong November 8, natanggap ang decision, natanggap November 8, ang pinaka-10th day pumatak ng Saturday.
Pero kung November 10 natanggap ang decision, ang pinaka last day niya, November 20, hindi naman pumatak ng Sabado or Linggo. Pumatak ito ng Lunes. So Lunes talaga ang deadline. Dahil dinaanan lang naman ang Sabado Linggo, disregard the Sabado Linggo. Okay? So ang rule, tayong mga Pilipino, kasi English ang rule eh. Ganito na lang tatandaan natin. Kapag ang Sabado or Linggo ay dinaanan lang, kasama sa bilang yun. Okay? Kasama sa bilang. Pero kapag ka lumagpak doon sa Sabado, Linggo o holiday, then the first working day pagkatapos ng Sabado, Linggo or holiday ang magiging deadline niya, magiging last day. So yan tatandaan natin pagdating dito sa mga appeal. So usually sinusunod din yan ng ating mga labor courts pagdating din sa filing ng iba pang mga papel, motion for reconsideration, filing ng mga reply, position paper, ganon din, no? Although syempre sa pag-filing ng mga position paper, kadalasan pinag-aagrihan na yan dyan sa harap ni arbiter kung kailan ang filing niyan. So hindi ka na masyadong nagbibilang na mabubulaga ka na yung ika-10th day mo pala, Saturday, Sunday. Kasi kung nag-uusap kayo kung kailan ang deadline, so naturally hindi naman isi-set ng parties tsaka ni arbiter na ang deadline ninyo ay Sabado or Linggo. Wala namang ganon. But again, there are incidents na ang pag-file ng position paper ay by mail, no? Hindi naman harapan or hindi simultaneous. May mga ganong pagkakataon. You have to follow. You have to follow yung rule ng 2011 NLRC, which is calendar days. Pag calendar days, wala siyang pakialam kapag nadaanan ang Sabado Linggo, isasama niya sa bilang yan. Hindi niya lang i-consider yan kapag tumapat ang pinakahuling araw sa Sabado, Linggo or holiday. So i-recap natin, ang rule sa pag-submit ng papel sa NLRC, binibilang by calendar days, no? Halimbawa, sa appeal, 10 calendar days. Ibig sabihin yan, sagasa ang Sabado, Linggo. Bilang yan. No? Ang tanong lang, kung pumatak ang last day ng 10 days sa Sabado, Linggo, then ang sagot dyan, hindi mo isasama sa 10 days yan. So ibig sabihin, ang last day mo magiging first working day pagkatapos ng Sabado, Linggo or holiday. Alright? So I hope you learned something from this video, and if you find this video helpful, then please share this with your friends, your family members, your colleagues. No? And of course, again, from the bottom of my heart, thank you very much, and I hope to see you in my next video. God bless.